Hello guys, good afternoon. Alas 12 na ng tanghali dito sa amin guys. Ito ngayon yung aking kakainin. Pero hindi ko masasabi ito na mukbang. Lafang lang to guys, lafang. Ito yung kamote ng Korea. Bolanghoy ng Pilipinas, sinaing ko kanina. At kamote din ng Korea. Ito naman yung aking bayabas guys ng Mexico. Ayan yung bagoong dyan, yung doon na may sili, yun ang bagoong alamang sa Pilipinas galing. Yung sa kabila naman guys, yung ang aking bagoong na ginawa. So niluto ko yan, nang ginisa ko na yan eh. Kaya kakain tayo ngayon ng tanghalian guys, na may ngiti sa labi. Ito yung sinasabi na root crops. So binili ko yan kahapon, yung lahat ng mga pagkain na yan, pero hindi ko yan uubusin naman. Hindi ko kaya ubusin yan. Minsan ginagawa ko tanghalian, minsan merienda sa gabi. Ini-steam ko lang yan guys, hindi ko nilaga. Ini-steam ko para hindi siya malata. So, ngayon guys, in-invite ko kayo, kakain na tayo. Yung bagoong ko dyan, lagyan ko pa ng suka. So, let's eat! Thank you, thank you ng marami. Hello guys, kain na tayo ha. Ito na yung aking tanghalian ngayon. <laughs> Lalagyan natin ng suka yung bagoong natin. Para naman ay, yung masarap, masarap siya. Sausaw dyan. Magkamay tayo guys. Naghugas ako ng kamay. Lagyan lang natin ng konting suka. Lahat ito yung titikman natin itong ating mga Root crops. Ito yung tinatawag na pagkain ng mga mahihirap. Ganyan yung aming pagkain nung araw guys sa Pinas. Sa umaga, pili ka lang. Gusto mo ng kamuti, mayroon. Gusto mong kamuting kahoy, mayroon. Gusto mong tawag nito, saging, mayroon. Yun ang pagkain namin nung araw. Nung nasa bundok pa kami nakatira. So, sanay ako nito guys. Nagsawa na ako sa yung tawag nito, bigas, araw-araw, tinapay. So, meron talaga ako nito. Pag napagawi ako sa bandang international market, talagang bumibili ako ng bayabas. Paborito ko yan. Kahapon naman yung longgan, hindi ko lang napicturan. So, kain na tayo guys. Ito yung purple yam na tawag nila to eh. From Korea. So, ayan guys, kaya siya tinatawag na purple, para siyang ubi. So, kain tayo nito. Hindi ito matatawag na mukbang kasi hindi ko kaya ubusin yan. Tinatawag ko lang ito na lapang. So, lalapangin natin ngayon ang kamote. Yan. Kumusta na palang buhay-buhay natin ngayon? Ito lang. Gaganyanin ko lang ito. Tapos sausaw ko dyan. Sarap. Parang Pinas din, no? Ang asawa ko kumakain siya. Hindi itong purple yam, yung isang kamote ito. Itong kamote ito. Sana guys, magkuha din kayo ng pagkain nyo, sabayan nyo ako. Sana mag-enjoy din kayo. Dahil ako nag-enjoy. Sana nga ito may ano, may kinilaw, or lechon man dyan. Wala eh. Wala. So, yung pantulak ko ay, ano, tatakpan kong pangalan, baka makita ni Lolo. Tabi natin dyan sa tabi. Yan. Buhay probinsya to guys ha. Yung iba dyan, kung nakarelate nito, nasa panahon pa na, ano, natin, nung nasa probinsya pa tayo. Kaya sinasabi ko sa asawa ko, mabubuhay ako sa Pinas. Kasi ito lang, oh. Pag na kain na tayo.
Ito naman yung sausawan natin, guys. Naghanap pala ako doon ng ano, kahapon, santol. Wala akong nakitang santol doon sa international market. Sana makabili man lang. Masarap isawsaw yung kamuting kahoy dito sa bagoong alamang. Sarap. Sa Manila, marami ito eh. Nagkalat lang dyan sa ano, palengke itong mga kamote na to. Bumibili din kami noon sa Manila. Ayan. Sarap. Ito yung bolanghoy ha. Laglag tuloy. Inaantay ko pala yung kaibigan ko kanina. Sabi niya pupunta siya. Sabi ko kakain tayo ng ganito. Tapos bigla siyang tumawag na hindi siya makarating. Ako na lang muna kakain nito kasi naman hindi ko kakainin ha. Sarap talaga mga guys.
Tawang-tawa yung asawa ko kasi daw tatayain na daw yung tiyan. Ano ba yung tatayain? Kaya kasi sa Pilipinas yung ano, yung rusty. Ano ba yun? Tama ba yun? Yung bang ano, nag-declaration na yung ano, yung iron, yung bakal ba? Mag-ibang kulay. Taya kasi sa ano, Bisaya. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano na yun. Ayan. Ito yung tangkay. Tangkay ng sili. Hindi yan yung tangkay ng duhat, ha? Ah. Masarap talaga. Ayan yung sili na pula, oh. Yun. So, mayroon akong merienda mamaya bago ako mag-live. Bago pala ako maging mag-ayos ng aking kusina. Ito na yung pagkain ko. Sabi nga ng asawa ko, hindi mo ba ako lulutuan? Sabi ko, niluluto ko sa'yo. Kumain ka na lang ng pagkain ko. Ayaw. Ang sarap talaga, guys. Ang sarap. Lalo na kaya kung natabi kang dagat, no? Maligo. Baon mo to. May inihaw ko na isda. Yung tulingan. Magkinilaw ka din. Nagdilis. Tapos, bumili ka ng lechon manok. Lechon baboy. Sama mo yung mahal mo sa buhay. Ito naman yung isang kamote, guys. Ibang kulay niya. Masarap din ito, matamis. Yan. Dito ko naman sa isasawsaw sa aking bagoong na isda. Diba? Mas masarap. Yan. Yung balat niya pala, binabrasan ko yan para pwede mong kainin yung balat, pwede rin hindi. Binabrush ko yan bago ko ni-steam. Pero minsan, binabalatan ko din. Ito yung isang kamote, guys, ha. Dito ko isasawsaw sa bagoong na isda. Ginamos, ginamos, kalami, kalami. Sarap.
May pasunog-sunog pa. Lafang with bagoong. Delicioso. Sabi pa, delicioso. Sarap. Hindi ko man talaga maubos yan. Nalagay ko sa Tupperware. Unti-unti kong kakainin. Balik ulit ako dito sa ating purple yam. May purple yam. Sarap din yung ano guys, yung bagoong. Ikaw ang ano, magluto. Ako talaga, every year, nangingisda ako. Tapos gagawa ko ng bagoong. Pagdating ng summer guys, lulutuin ko yan sa labas, yung bagoong kong isda. I-rip ko yan. Kasi kung gusto kong kumain ng mga camote, saging, punta lang ako sa ano, international market, bibili na ako ng mga ito, root crops, oh. Purple yam. Dito ko siya isawsaw. Eh, may pananghalian na, libre na. Nagpalaway pa dito ko sa inyo, no? Diba? Nagpalaway pa ko. Sarap, sarap. Ang bilis nakakabusog pag root crops, no? Mabigat sa tiyan. So guys, lafang. Kasi pag sinabi mo, bang ubusin ko. Hindi ko maubos yan, guys. So, nakita nyo naman, yung hawak ko. Yung saging dito. Sa amin to tawag bungulan ba to o stantel ko. Yun yung saging na dito, guys.
Mayroon din ano, latundan. Sa international market, mahal. Galing ng Mexico. Ito yung aking panghimagas. Kain na tayo guys ng saging. So, kumpleto, no? Excuse me, lumihay ako. Ayan. Saging tayo ngayon. May tama yung saging nila. Tanggalin na natin. Parang bugbog ba? Minsan din ba guys, sinasawsaw ko dito sa bagoong. Ginaganyan ko din. Sarap naman eh. Sarap. Diba? Masarap. Sarap, sarap. Sarap, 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 sarap. Sarap, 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 sarap. Himagas na, no? Sarap talaga. Palay. Guys, thank you sa panonood nyo. Nabusog na ang inyong lingkod sa aking kamote, saging na ano, hinog, kamuting kahoy, balonghoy, different kinds, root crops. Maya-maya ko na kainin yung aking bayabas, guys. Ito pala ang inyong lingkod na si Alma Carman. Alma Things at your service, guys. Ito yung aking kinakain paminsan-minsan. At nagluluto ako medyo marami dahil wala akong oras magluto na o ano, araw-araw. Kaya ito, ilalagay ko sa ref. Tapos pag gusto kong kainin mga guys, initin ko lang sa microwave. So ako'y nagpapaalam sa inyo. God bless us all. Mahal ko kayo. Mwah! Ah.